말이 얼마나 많은 줄 알아? 방사능. 그냥 생각만 해도 아프잖아. 뼈가 내 속에.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Dahil weekend na naman guys, so andito na tayo sa bahay ni Biyenan, no? And today is, liba last week is bumisita si Chago ni yun nga, nagsamgyupsal kami, tapos gumawa ng dubo, tapos kumain ng uh, cold noodle soup. Uh, tapos this weekend na naman guys, a week after a week after bumisita si Chago Noni, this week is bumisita na naman si Kun Onni at si Kun Gumubo. Kun Onni kasi siya yung pinaka-eldest na sister ni uh, Insoy, ni Daddy Insoy. Tapos Chago Noni kasi siya yung younger sister. Ay, hindi siya younger guys. Si Daddy Insoy kasi ang pinakabunso. Si ang una is, ang lima man yan sila si Daddy Insoy na magkakapatid guys. Una is si yung nandun sa Tokyo, pangalawa si Kun Onni, pangatlo si nandun, nandun sa Osaka, Japan, pang-apat si Chago Noni, tapos bunso si Daddy Insoy. So, ngayon is si Kun Onni, palagi nyo naman nakikita si Kun Onni, no? Chago Noni daw si Kun Onni. Always nyo nakikita si Kun Onni sa ating mga vlogs kasi lagi siyang bumibisita dito sa bahay ni Binan. Siya po ang pinaka pinakamabait na anak ni ano, anak ni Binan guys. <laughs> Si Chago Noni is mabait din si Chago Noni, pero madaldal si Chago Noni. Ito si Kun Onni guys, mabait na mahinhin. Grabe kahinhin si Kun Onni. Di ba si Chago Noni is ano, natuturuan ko yun ng mga mga Tagalog words, pero ito si Kun Onni medyo nahiya ako guys kasi nga ang ano, hinhin. Namulaklak na ang ating mga lilis mga kabisdak. Ah, lilis pala ni Binan, no? Hindi ko to lilis guys. <laughs> Yan, yellow lilies mga kabisdak. Meron din ditong orange na lilies, oh. Oh, basta summer, namumulaklak talaga itong mga lilies. At ang ating mga boris, meron pa rin, ano guys, meron pa rin tayong boris pero wala na, hindi mo na to pwedeng makain kasi nangulubot na sila mga kabisdak, oh. Yan, ito man yung kinain ko sa last vlog natin, oh. Nangulubot tapos nangataktak na sila guys, ang mga bees ang nakinabang. Tingnan nyo, oh, oh, nandito ang mga bees guys, sila yung nakikinabang, sinisipsip nila yung mga katas ng ano, boris. Murag bahong tuba dire. Alam nyo po ano ang tuba, yung coconut ano ba? Coconut wine. Oh, yan na, bahong tuba dyan mga kabisdak. Si Insay naman is, ah, shows, hindi na umuwi si Insay sa bahay namin mga kabisdak. Nandito siya kasi nandito man kami. Dito man kami naglalagi. <laughs> Insay, pamahaw na dito, Say. Ah? Kaon na dito, pamahaw na. Nandun sa bahay natin ang ano, food mo. Pasok muna tayo sa loob ng bahay ni Binan. I-check natin kung anong ginagawa ni Daddy Insoy at ni Kun Gumubo. Silang lahat. Ako lang man dito na sa labas. <laughs> Anyong! <laughs> Yan si Kununi. Pinakamabait ni Kununi.
저거 언제 갔어?
이리 와봐. 여기 hi 해봐.
안녕!
안녕.
안?
안녕 이렇게 해야지.
안녕! 그치.
힘들어.
힘들어, 그치.
Himdro daw sabi ni Daddy Insoy kasi nakakapagod itong magbalat ng bawang mga kabisdak. Mukhang simple lang siya tingnan pero pag bago kasing harvest mga kabisdak, medyo ano pa siya no, medyo matigas-tigas pa. Kaya overnight na binabad yan ni Biyenan ang ating mga bawang para lumambot naman kahit papaano. Nagmarinate na pala si Keun Eonni ng mga codfish guys kasi ito daw yung aming uulamin for lunch. Tinikman-tikman ko ang kanyang sauce kasi napakasarap ng gawa na sauce ni Keun Eonni. Made of chili paste lang yun mga kabisdak, chili paste, uh, spring onions, dinikdik na bawang, mga pampalasa. Naglagay din siya ng meshil, yung Japanese apricot na binuro ni Biyenan two years ago mga kabisdak para mag-balanse yung alat, yung anghang at saka yung tamis. Nagkuha na ako ng pan kasi ako daw ang magluluto nitong ating mga codfish. Sabi ni Daddy Insoy, mas masarap daw kasi ako magluto kaysa kay Keun Eonni. Char. <laughs> Char din ito si Daddy Insoy. Dahil naniwala naman ako kay Daddy Insoy na mas masarap daw ako magluto kaysa kay Keun Eonni. O, ako na talaga ang nagluto dito mga kabisdak para ipatikim ko kay Keun Eonni kung gaano talaga kasarap ang aking luto. Char. <laughs> Sineryoso ko talaga ito mga kabisdak para hindi nila sabihin na sinungaling si Daddy Insoy. <laughs> Anyways, ang sekreto talaga sa masarap na luto is yung seryoso ka at yung love mga kabisdak. Kapag may love ka sa lahat ng ginagawa mo, ay tiyak na maganda talaga ang resulta, no? O ayan na, naga-set up na ako sa aking lulutuin pero naga, nagbago ang kanilang isip guys. Ang sabi nila, pupunta na lang daw kami sa restaurant para lunch. May restaurant man dito sa sentro ng aming barangay, sa sentro ng aming, aming baryo.
점심은 저기 레스토랑 가자.
So ang nangyari is, binalik ko na lang sila sa kanilang sinisidla na baunan. Sabi ko sa mga codfish, it's a prank! <laughs> Sa dinner ko na lang daw sila lulutuin.
Odi.
어우, 이 새끼 짜증나다.
Ah, to!
어우.
Last year, mag pag summer talaga, they come every summer, zi, ba Ano yan guys?
음. 어우.
Lana si Za.
왜 이렇게
Masyado yung ano. Pag si Daddy Insoy nakagat niyan, buong katawan niya nag ano, nagahubag ang iyang buong katawan.
죽여버려.
Ano kasi nakakatakot na klase ng bee yan mga kabisdak.
죽여버려.
Ah! Tumakbo ko guys. Natakot ako baka magbugasan sa bula po. Anak po eh. Shush, inside. Chismosa. 뭐지, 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 뭐지? 아이고, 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 아이고.
어떻게 할 거야? I, who, I, who will I
어? All, all transfer 해야 돼. 저기.
first, first the chicken, yeah. Bring your, you bring the mother's hen, I will bring some chicks so that he will not get angry.
음. 둘로 가봐, 둘로.
Before kami pupunta sa restaurant, sabi ni Biyenan, i-transfer muna daw namin itong mga maliliit na manok at ang kanilang inahin na manok doon
엄마 안 보여. 근데 엄마가
아이.
sa kulungan. Pero itong si Insay, iba naman ang nahanap ni Insay. Uy, nakakita siya ng ahas mga kabisdak.
아니, 그냥, 그냥 개최하는 거야. 뭘, 그, 뭐, 그, 뭐. There's no order.
I, I will go sa damong kuya ka.
말라 가스. 이렇게 비.
Merong snake dito mga kabisdak. Oh.
여기 say doesn't care?
Inside did. Baby snake mga kabisdak. Oh.
Baby요? 아이고, 이 새끼.
Cho, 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 cho.
Interesting구나.
You go there, not here. Don't. Shh.
인사이 좀, 마, 새끼야, 좀. 인사이 좀 플레이 해봐.
Oh, it's coming here. Opaya, iluwa, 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 iluwa.
어, 이거. 가. 인샤이! 그렇지, 인샤이!
Mom, don't why, why, why to me nya?
인샤이! 자, 인샤이! 자, 인샤이! 어디 갔어? 여기 있잖아, 여기 있잖아. 야!
아이고, 이제 안 무서워. Inside. 라, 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 nasuko ng has inside.
자, 저! 아이, 아이, 이 새끼야.
<laughs> Inside timone.
아우.
Inside timone.
아우.
So ayun na, na-delay ang aming pag-transfer ng mga manok gawa ng may nakita si Insay na baby snake mga kabisdak. So ito na no, sinimulan na namin ang pagda- pagdakip sa mga manok. Oh, hindi naman ito maliliit. Uy, medyo ano na sila guys. Middle age na ito <laughs> mga manok natin ba. So ayan na, nagaplano kami ni Daddy Insoy kung paano namin sila hakutin kasi napakailap, mailap po sila sa tao. Dito sila nilagay ni Biyenan kasi kapag nung mga chicks pa sila mga kabisdak, yung maliliit pa talaga ng mga chicks is kinakain po sila, may pumapasok kasi na malalaking mga mouse, mga malalaking daga sa kanilang kulungan at kinakain yung ating mga maliliit na manok. Kaya nandyan, kinulong sila ni Biyenan dyan. Oh, naghahabulan pa kami dito.
나 이 새끼야. 에이!
O, tingnan nyo na, ang galing ko talaga manghuli ng manok mga kabisdak ba? <laughs> Nakawala yung dalawang manok. <laughs> Nagahuri talaga ako nito mga kabisdak ba? Kasi kapag makita ito ni Binan na nakawala ang dalawang manok, ay naku, magagalit talaga yun sa akin kasi napaka-precious po ang kanya mga manok para sa kanya kasi yan po ang nagbibigay sa amin ng mga itlog. Buti na lang talaga at nahuli namin ni Gumubo ang dalawang nakawala na mga manok kasi kung hindi ay naku, paktay talaga ako kay Binan ba. So pinipili ni Binan ang mga lalaki na mga manok kasi ibibigay daw niya sa kanyang friend. Kung hindi dahil sa tulong ni Insay, hindi namin mahuhuli ito mga manok. Napakaliksi talaga ni Insay mga kabisdak. Siya po ang nakahuli ng mga manok na niya. Nag- nag-assist lang kami ni Gumubo no. Ito pa, may isa pang nakawala mga kabisdak. So undago na naman si Insay. Hala gayon.
여기 여기다 여기다.
Hindi ko na nabidyuhan yung actual na moment na pagdakip ni Insay sa ating manok, yung pangatlong manok na nakawala mga kabisdak ba. O, kung hindi talaga kay dahil kay Insay, hindi talaga namin ito mahuhuli sila. So ayan na, dyan, nilalagay na namin sila sa kanilang mga kulungan. Yan po ang kulungan ng mga manok ni Bianan mga kabisdak. At ibigay ko na din sa kanila itong kanilang snacks, ay yung mga green na dahon ng cabbage, napa-cabbage yan mga kabisdak. Kasi kanina is nagagawa, naga-prepare naman si Kunoni para sa gagawin naming kimchi. So ito po mga green na dahon ng napa cabbage ay hindi na, na hindi namin ginagamit. So paborito po yung tukain ng mga manok. So yan po ang kanilang snacks, no. Sa probinsya, pati mga alagang hayop namin ay kumakain na din at pinakapakain na din namin ng gulay. Hindi lang kami ang kumakain ng gulay, pati na din ang aming mga alagang hayop. So healthy kami, healthy din ang aming mga hayop mga kabisdak. <laughs> Long life talaga itong mga hayop natin.
Ba?
Pero si Insay talaga ang bida ngayong araw dahil kung hindi kay Insay, aw, hindi namin mahuhuli yung tatlong manok na nakawala. Oy, na, saon pagka dakop na mo. At si Bianan is pumunta na siya sa bahay ng kanyang friend para ibigay yung dalawang lalaking mga manok. Medyo makulimlim ang araw na yan mga kabisdak. Araw ng Sabado po yan. So walang pasok si Little Insoy kasi nga weekend vlog man ito. Last weekend po dito mga kabisdak. Day off ni Kuya Sadam at Lungkoy. Kaya kung makikita nyo, wala po sila dito sa bahay ni Binan. Pupunta daw kasi sila sa sapa para mamingwit at maglagay ng trap para sa mga isda. O yan na po ang nakahiligan nitong dalawa. Uh, nung nakita nilang may trap kami sa para mas sa mga isda, eh, ayun na, sila na ang gumagamit mga kabisdak. Dito sa bukid, lagi ka talagang undago, no? Maraming kaganapan dito, maraming pwede kang gawin. Unlike sa syudad na kung wala kang pera, wala ka talaga magagawa, no? Sa bukid, pwede kang maglibang kahit wala kang pera. Yan po, real talk po yan mga kabisdak. Pero pag wala kang pera tapos nasa syudad ka, ay naku, maganganga ka lang, ka na lang <laughs> talaga. So ayan, tinutulungan na ni Dada Insoy si Kunoni na mag-prepare nitong kimchi kasi naubusan na po kami ng kimchi mga kabisdak. Usually pag ganitong buwan, July, August, September, Wala na, naubusan na kami ng kimchi na mga kabisdak. Last year kasi medyo konti lang ang ginawa namin na kimjang. Dito sa South Korea guys, once a year po sila nagagawa ng kimchi, yung tinatawag nila na kimjang na grabe pang maramihan talaga for one year supply. Pero minsan talaga hindi aabot po, usually hindi po aabot ang aming kimchi for one year.
Kaya
Kaya gumagawa talaga kami ng bagong kimchi dahil hindi po pwedeng absent ang kimchi sa hapagkainan ng mga Koreano mga kabisdak. Sa kimjang vlog ko na lang ididetalye itong paggawa, paano ang paggawa ng original kimchi dito sa South Korea mga kabisdak. No, abangan nyo po ang ating kimjang vlog. Magaganap po iyan sa end of October or first week ng November. So malapit na mga kabisdak. Magawa talaga ako ng kimchi vlog kasi marami pong nagre-request sa akin kung paano daw talaga gawin ang kimchi dito sa South Korea, especially dito sa Gangwon-do, sa Gangwon Province, kasi lahat po ng mga provinces, lahat ng lugar, lahat ng pamamahay, lahat ng pamilya, may iba't ibang uri po sila, may iba't ibang style po sila sa paggawa ng kimchi.
발라야지.
Sa kimchi vlog ko na lang ididetalye ang, ang proseso ng aming kimchi making. At dito na, nagsakay, sumakay na kami sa sasakyan ni Keun Gumubo dahil pupunta na kami sa sentro ng aming barangay. Sa sentro lang ng aming barangay guys, mayroon po doon na mga restaurants. Yan ang nagustuhan ko sa mga probinsya dito sa South Korea dahil kahit sa kasulok-sulukan, meron po silang kompleto po sa kanilang barangay. Meron ng ano, clinic, bangko, supermarket, restaurants. Hindi ka na mahihirapan mga kabisdak. So okay lang na kahit dito lang sa probinsya kami nakatira, no. Grabe ka satisfied talaga ako dito sa buhay probinsya guys. Kasi laking probinsya man ako pero magkaibang magkaiba po ang lagay ng ang sitwasyon ng probinsya dito sa South Korea kumpara sa ano sa probinsya natin diyan sa Pilipinas. Sa mga hindi nakakaalam, three years ago ay nandoon po kami sa Gyeonggi-do. Doon po kami unang nakatira, sa city po kami nakatira ni Daddy Insoy before, ni Little Insoy. Pero nung nagka-corona, nung nagka-COVID is nag, nag-decide kami na mag-transfer dito sa probinsya at grabe ka, best decision ever talaga guys dahil nagustuhan ko talaga itong buhay namin sa probinsya. So going back sa ating video, ayan na, pagkatapos namin magbili ng candy ni Little Insoy, nag-request man itong bata na ito na magbili daw niyang kanyang lollipop sa convenience store. Dumiretso na kami dito sa restaurant na kakainan namin for lunch. At kung mapapansin nyo, ako ang naglalagay ng tubig, ng kutsara at ano chopsticks kasi yan po talaga ang ano dito guys. Yan po ang tradisyon kapag myonori ka, kapag ikaw yung daughter-in-law or ikaw yung pinakabata sa buong pamilya, ikaw talaga ang magsiserve sa mga nakakatanda. Unahin mong lagyan ng chopsticks, kutsara, tubig, baso ang iyong biyanan kasi siya man ang pinakamatanda mga kabisdak. Ang in-order namin na pagkain is Dweji Kalbi, pork kalbi siya mga kabisdak, at dumating na ang ating mga side dishes. Ang mga side dishes sa mga Korean restaurants ay ano talaga, free yan sila mga kabisdak, unlimited at free po ang mga side dishes sa mga Korean restaurant. So ayan, dahil maanghang man sa bata ang pork kalbi, so dinalhan ko talaga itong si Little Insoy ng kanyang seaweed, yung ating game. Galing pa yan sa bahay mga kabisdak. Kapag pumupunta kami sa mga restaurants, dinadalhan ko talaga ng pagkain ng si Little Insoy kasi nga maaanghang man ang pagkain dito guys, so hindi pa kaya ng mga bata, no? Umuwi na kami sa bahay pagkatapos namin kumain ng lunch at laro-laro muna ni Daddy Insoy itong pinakabunso-bunso naming anak si Insay. <laughs> At ito naman si Kun Gumubo ay pinapakita niya kay Daddy Insoy itong mga bagong bili daw niya na mga gamit, mga fishing equipment, mga ano guys, mga pain kasi gustong-gusto daw niya na maga-fishing. Malapit man kami sa sapa mga kabisdak, so mamaya is pupunta daw kami doon sa sapa para i-testing namin itong mga bagong bili niya na mga ano guys, gamit. So yan. Pero sa itong si <laughs> Insay, ang sabi ni Insay, ang tagal-tagal nyo naman dyan, oy, pupunta na tayo sa sapa, oy, excited na excited na ako magalaro-laro doon. So ayan na, nag-una na si Daddy Insoy si Kun Gumubo at kahit saan kami magpunta, sumasama talaga yan si Insay sa amin, kaya tinatawag na man's best friend talaga itong mga aso, no? Napakaluyal at hinding hindi ka talaga iiwan itong mga aso guys. Nagaulan man kaninang umaga kaya medyo madulas ang ating daan, nagahinay-hinay talaga ako dito kay na maintunsis unsa ta, sus Ginoo ko. At ayan na, on the move na si Daddy Insoy at si Kun Gumubo sa kanilang pag-fishing-fishing. At ako naman dito is na-enjoy ko ang ano guys, ang view ng ating sapa na may mist pa talaga ba, kasi nga na kuan man uh, cold weather tsaka nagaulan-ulan kaninang umaga, so ganyan oh, napaka-mystical ng ano ba, ng ambience ba mga kabisdak, oh, napakaganda ng scenery. Yan po, saan mo makikita ang ganitong view sa city? Sa probinsya ka, tala- ka lang talaga makakita ng ganito, oh. Dahil umandar naman ang ating pagka-curious, so nagpaturo ako kay Daddy Insoy kung paano ba gamitin itong fishing rod kasi gusto kong matuto na maga-fishing-fishing, magamingwit-mingwit ako mga kabisdak ba. Nagamingwit man kami ni Daddy Insoy pero hindi po ganito na fishing rod, yung simple lang na ano guys ba, yung pamingwit lang ba na pamingwit. So first time ko talaga yan na makahawak ng fishing rod. Nakakatuwa po magamit ng fishing rod at ano, napaka-easy po niyang gamitin. Pero yun nga lang, wala ako nahuli. <laughs> Mas maganda sana dito kung mas malalim yung tubig at ano, yung lubog bitaw, yung grabe kabunok ang ulan, yung napakalakas ng ulan guys, yung lubog ang tubig, tsak na marami ka talagang makukuhang isda kapag ganun ang sitwasyon. Pero ngayon kasi is malinaw, walang masyadong ulan, uh, wala guys. Wala talaga kaming nakuhang isda nito. Kahit si Kun Gumubo ay wala pong nahuling isda. Nakaapat ata ako na itsa nito pero ni isa wala talaga ako nakuhang isda. Kahit si Daddy Insoy wala <laughs> din nakuhang isda. Zero balance kami nito mga kabisdak. Si Kun Gumubo ay nandoon sa kabilang banda nagamingwit. Kami naman ni Daddy Insoy dito sa kabilang side. At hindi namin namalayan na nadisgrasya na pala si Kun Gumubo nitong time na, na ito mga kabisdak. Na-slide po siya. Gusto niyang tumawid doon sa kabilang bato.
Pagkatawid niya mga kabisdak, na slide po siya dahil madulas po ang mga bato at ano guys, na-crack, nag-crack at nabali po ang kanyang ankle. So yan, yan po ang matinding nangyari sa vlog na ito, sa mga pangyayaring ito. Hindi ko na na-videohan yung pagkadisgrasya ni Kun Gumubo kasi hindi man namin nakita. Nalaman na lang namin nung pumunta kami sa kanyang side dahil sasabihin na sana namin nga gusto na naming umuwi. Ano na, nakaupo na siya doon at sinabing tawagan niyo ang one oh nine, ang emergency dahil nadisgrasya ako.
Nauna na akong umuwi mga kabisdak. Dala ko ng ating fishing rod. Ako lang mag-isa, ako lang naunang umuwi kasi si ano, si Daddy Insoy at si Kun Gumubo nandun pa sa sapa. Si Kun Gumubo kasi na-aksidente mga kabisdak. Nabali daw yung ankle niya kasi napaka-slippery. Dangog ba? Sa slippery, uy, sa Tagalog. Basta slippery guys. Na ano siya, gusto niyang mag, gusto niyang pumunta sa ibang bato. Nadawhog siya mga kabisdak. Na out of balance. Yun, nabali ang kanyang ankle mga kabisdak. Hindi na siya makatayo. Kaya tinawagan ni Daddy Insoy ang uh, emergency hotline one one nine. Papunta na ngayon ang ambulance. So, sa Ginoo ko mga kabisdak. Mag-ingat talaga tayo no kasi ang aksidente hindi natin alam kung kailan. Kailan darating or kailan ano. Ang aksidente guys, di dyan na to may bawaan ko sa amo abot. Hindi natin alam kung kailan mangyari ang aksidente. So, nataranta si Daddy Insoy. Kasi hindi namin alam na, na ano na siya guys. Nadahog na siya kasi wala mang ah, hindi siya sumigaw. Kami nandun sa kabila, tapos pauwi na sana kami. Nakita na namin siya doon, nakaupo ang sabi. Tawagan niyo ang emergency kasi nabali ang an ano ko, ankle. Yun guys. So sa Ginoo ko, parang kawawa naman si ano Gumubo. Hindi na siya, hindi na yun makapagtrabaho ba? Kasi nabali man daw. So magpapaano pa yan, magpapa-admit pa yan or siguro i-surgery or ano ba. Kawawa naman si Gumubo mga kabisdak. Hindi ko na, hindi ko na nabidyohan doon kay natarantanan din ako mga kabisdak. Hindi ko na nabidyohan si Kun Gumubo. So sa Ginoo ko. So pa, ma, ano na naman to si Kun Oni ba, yung asawa niya, mag-uuri na naman to ba?
So napakalungkot talaga ang nangyari nito mga kabisdak sa vlog na ito.
고 일일구 차요.
Hindi namin inaasahan ang disgrasya guys ba. So ayun na, nilabay na ang one oh nine, ang emergency unit, at si itong si Bianan is nagawuri din si Bianan oy. So hinihintay niya yung ambulansya pero hindi man naghahapit yung ambulansya. Dumiretso na po ang ambulansya doon sa bayan sa hospital. Si Kun Uni ay sumakay na din doon sa ambulance at itong sasakyan ni Kun Gumubo, pinag-drive ako ni Daddy Insoy kasi hindi man pwede mag-drive si Daddy Insoy dahil nakainom siya, siya ng isang bote ng soju doon sa restaurant. Di man nag-lunch man kami kanina. Tumawag si Kun Uni na dadalhin ko daw ang sasakyan niya kasi itatransfer si Kun Gumubo doon sa mas malaking hospital sa Chuncheon City kasi dito sa aming bayan, medyo maliit man ang hospital, hindi po sila nagagawa ng mga surgery.
Pauoperahan daw kasi ang ankle ni Gumubo, yung nabali niya na buto mga kabisdak. So ayan na, dumating na po kami sa mismong hospital dito sa aming bayan. Tapos na nilang ma-x-ray si Kun Gumubo at ang sabi nga is nabali, nag-crack daw yung kanyang buto sa kanyang ankle at ang sabi ng doktor is ipasa siya sa mas malaki na, res- na restaurant, restaurant, na hospital doon sa Chuncheon City para operahan. Operahan talaga siya agad-agad.
Nagad.
Nag-wheelchair na yan si Gumubo dahil hindi niya na kaya na maglakad kasi nga nabali man yung kanyang ankle. So isang paa lang ang kanyang pwede na. So pakinding-kinding siya ngayon mga kabisdak. Si Kun Uni hindi na nakabihis, nakatsinelas lang yan kasi nga pag may emergency talaga hindi na natin alam kung ano, hindi na natin, well, never mind na natin ang ating mga itsura no.
Dak.
Ako niyan, nakapunta ako sa bayan mga kabisdak nang hindi nagabra. Nakalimutan ko na magbra kasi nga nagataranta na naman din ako.
뭐 marami pa kaming oras mga kabisdak. Bumo pa.
몰라.
Wala na, wala.
아우, 해장, 해장, 해장국이나 먹고 하자.
빵에 파리바게뜨 빵. 왜?
나 배고파.
그래. 나,
응? 안 배고파?
어, 안 배고팠는데. 이거 뭐야, 이거? 이거 뭐, 이거 왜 있어? 야!
Habang naghahintay kami sa schedule ng aming bus papunta sa aming barangay, every hour man mga kabisdak may bus na bumabiyahe papunta sa aming baryo. Pero medyo mahaba, maaga man kami dito, mahaba pang aming oras sa paghihintay, may one hour pa kami. So naisipan namin, naisipan ni Daddy Insoy na kumain daw ng hejangguk kasi nagugutom daw siya.
어.
Every summer ay may nagaganap na live band dito sa aming bayan mga kabisdak. Sa aming baryo meron din, tinatawag nila yan na busking, na kung saan ay para siyang kahawig ng fiesta sa atin mga kabisdak. May salo-salo, may kantahan, may inuman, ganon. Mga pagta- pagtitipon ba ng mga tao dito sa barangay. Ito ay parang barangay poblasyon po ito kasi nasa bayan man ito. At itong si Daddy Insoy is paano-ano siya, pakalmot-kalmot siya sa kanyang ano, oy kunot, oy kasi katol kuno.
아, 너무 좋아, 진짜. <laughs> 아, 우리 어정도 이쪽인가? 알리방코.
Barangay Hall.
알리방코 싸, 바랑가이 홀.
그래? 어.
알리방코 싸, 바랑가이 홀.
<laughs>
<laughs> 바바에. 아, 그러니까.
아이, 시흥 뭘.
와.
Humana kalibang.
장난해, 장난해.
Sinadya talaga namin puntahan itong barangay hall dito sa barangay Poblacion mga kabisdak kasi nagapupo, magpupo daw si Daddy Insoy. Ayaw kasi ni Daddy Insoy magpupo sa mga uh, toilet na walang bidet. Oh, napaka-O A yan, napaka-choosy itong si Daddy Insoy mga kabisdak. Oh, ito ang maganda sa South Korea guys. Ang kanilang mga barangay hall is open every weekend. May tao dyan mga kabisdak, open siya. Pwede kami, pwede kang mag, kung gusto kang magapupo, pwede kang makapasok dyan at magpupo or mag-C R. Kahit sino ay pwedeng makapasok sa kanilang barangay hall. Kung gusto mong magpupo, pwede ka dong magpupo.
Same niya.
Kung gusto mong matulog, pwede ka dong matulog. Kung gusto mong maglaba, pwede ka dong maglaba mga kabisdak. Joke lang. <laughs> Before kami pumunta sa restaurant is nihapit muna si Daddy Insoy dito sa isang convenience store dahil kailangan namin ng cash.
Oh.
Kailangan namin ng cash para ibayad namin pamasahe namin sa bus papunta sa aming bahay.
one thousand four hundred man before. one thousand seven hundred now.
Pwede naman gumamit ng card kapag sumakay ka sa mga public bus dito sa South Korea, pero mas gusto ni Daddy Insoy na gumamit ng cash kapag sumasakay siya ng bus dito sa aming barangay, dito sa Barangay Poblacion. So ito na ang haejangguk. Yan po ang haejangguk na sinasabi ni Daddy Insoy na gusto niyang kainin. Ang haejangguk mga kabisdak ay mga laman, laman loob po yan ng baka. Masarap na masarap po ang sabaw dyan mga kabisdak. Kung mapapansin nyo, si Daddy Insoy ang nag-serve sa akin ng lahat-lahat mga kabisdak, mga kutsara, chopsticks, yung ating sauce. Siya po talaga ang nagsiserve kapag kami lang dalawa. Pinagsisilbihan ako ni Daddy Insoy, no? O, ganyan kabait si Daddy Insoy mga kabisdak. O, sana all. Kapag kami lang talagang dalawa, mabait man yan siya. Mm, mabait at medyo pasaway din minsan. <laughs> Pakonsuelo daw niya yan para sa akin kasi kapag magkasama kami ni Bianan at kapag nandoon ako sa bahay ni Bianan, ako ang nag-serve kay Bianan, ako ang nagasilbi. So, yan. So, parang bumabawi siya mga kabisdak ba na ako naman ang kanyang pagsilbihan. No? Sana all.
I love summer. 진짜 너무 좋아. 난 진짜 난 after 레스토랑.
Your eyes 그 이상해. <laughs>
야. 아, 나 outside가 이렇게 warm 너무 좋아.
Paulit-ulit talagang sinasabi sa akin ni Daddy Insoy na I love summer kasi gustong-gusto niya talaga guys ang summer na season dahil nakakagala siya na naka-t-shirt lang ba.
어디? 뭐?
Ayaw kasi ni Daddy Insoy na naga-long sleeve or naga-jacket guys. Samukan bitaw siya og daghang patong-patong. Ayaw niya ng maraming pinapatong na mga damit kasi nga malamig man pag winter. Before kami umuwi ng bahay ay binilhan ko muna ng muffin si Little Insoy at burger naman para kay Kuya Sadam at Lungkoy. Si Kuya Sadam at Lungkoy kasi ang nagbantay kay Little Insoy. Mabuti na lang talaga at nandito si Kuya Sadam at Lungkoy guys. Kasi kanito mga emer- times of emergency, sila talaga ang malaking tulong talaga si Kuya Sadam at Lungkoy ba. Pwede naman namin isama si Little Insoy sa biyahe pero na ano guys, hassle na para sa amin at hassle na din para kay Little Insoy. Si Biana naman ay hindi na po niya kayang magbantay kay Little Insoy kasi nga matanda na.
Thank you for watching mga kabisdak. Please like, comment, and subscribe.
Ingat lahat!
Ingat lahat!